'Di ba, April birthday month ni Bossing yan eh. So parang laging may pakulo and um, syempre kailangan uh, ma-surprise.
Bossing Vic, oo. Oo. <chuckles>
So parang nag-text sa akin ng ano, Eat Bulaga, ng parang unang-una pwede ka bang mag-guest sa Saturday?
Oo.
Yun lang.
Oo, oo.
Tapos biglang nung Friday, okay lang ba sa'yo na bihisan ka lang? <laughs> Sabi ko, oo naman, walang problema. I mean, um, syempre, birthday ni Tito Vic eh.
Game.
And, and ako, para sa akin, anything na para ma-surprise siya. Ako, to get that reaction out of him, worth it.
Priceless.
Oo.
Hindi ka nga niya nakilala eh.
Priceless yan. Hindi talaga.
Sabi niya.
Nung malapit na lang, tsaka, ano, tsaka ako
Oo.
Oo.
nakilala. Kasi talagang, ultimo sa ibang hosts, hindi talaga ako pinakita.
Oo.
Uh, Nakatago lang ako for almost two hours.
Oh.
Nandun lang ako sa, ano, sa isang dressing room. Ako lang mag-isa.
So pati sila May, hindi ka pala, hindi nila alam.
Walang nakakita. Walang nakakita.
Oh, ultimate surprise. Sabi mo nga, kalma lang.
<chuckles>
Ako lang to. <laughs> Nanonood ako eh.
<laughs>
Nakakatuwa. Oh, yan pa oh.
Ang sakit sa paa, ha? So, I mean, I'm a big fan of drag, pero ito,
<laughs> Oo.
Hindi mo kinaya.
wala pang thirty minutes sa suot ko. Ang sakit na ng paa ko eh. So, I, props to all the drag queens and the women who who wear those high shoes
Who wear this? Yeah.
Oo.
talaga.
Ilang inches yun? Three?
Hindi, parang mga three nga lang yan. <laughs> Pero sakit na ng paa ko eh.
Grabe. <laughs> Alright.
Naninigas yung legs ko pagkatapos.
<chuckles> Kamusta naman ang ano, kamusta ang feedback dun sa ginawa mo?
<laughs> Pero at least sa experience mo at napasaya mo. Iyon.
Ano mga nabasa mo?
Happy naman ako.
Mm.
Uh, I, I, I think people had fun. You know, the audience enjoyed it.
Oo. Mm.
Uh, they were, you know, surprised as well.
Oo.
So, yeah. I mean,
Sabi ni Bossing Joey, ang ganda mo daw. Ang ganda ah!
well,
<laughs> Congrats, congrats.
well,
Magaganyan ka ba sa videoke concert mo?
ay, hindi, hindi,
Hindi,
Hindi, hindi.
hindi.
para lang kay Bossing yan.
Oh.
Kailan ka huling nagsuot ng ano, damit na pam
Ganyan.
Dress, oh.
pambabae?
Well, I had a play before, it's yung Rock of Ages.
Mm.
Hmm.
Um, ang role ko kasi noon, si Regina.
<chuckles> Hmm.
Um, ano siya, she's a, um, ano to, um, ano siya, aktivista siya.
Mm.
Pero, pero meron siyang alter ego na, ano, um, tawag din, sexy girl. Ano siya, um, parang, ano to yung sasayaw, uh, pole dancer.
Teka, napanood natin yan, di ba? Rock of Ages?
Parang gano'n, parang sexy dancer.
Oo, oo, oo.
Sa U P?
Sa movie yata natin napanood, eh.
And then, hindi.
Ah.
Um, hindi,
Iba yon.
Oo, iba yun, iba yun.
uh, uh, iba.
Sa movie namin napanood yung Rock ra ra ano, Rock of Ages.
Oo. Uh, Rock of Ages.
Oo.
Yung kanya Rock of Ages.